Uh, good afternoon guys. Uh, sa araw na ito ay wala tayong biyahe ngayon sapagkat uh, uh, maulan at uh, okay sana magbiyahe ngayon kasi holiday. Kaya lang maulan kaya natingga tayo dito sa bahay, ano. At uh, ngayon guys, share ko lang sa inyo ang uh, ang aking uh, karaoke, ano, videoke guys. Uh, ito po ay ito ay speaker lamang at uh, mayroong uh, dalawang speaker at uh, ito ay uh, uh, dusi-dusi guys, at ito ay uh, uh, dusi lamang ang kanyang uh, sukat. Uh, tingga tayo sa biyahe ngayon kaya wala tayong uh, at uh, ito guys, nagkakahalaga lang to ng kulang-kulang uh, ten K, ano. Uh, ito may uh, dose at may dose at meron siyang uh, uh, baling tweeter na dalawa at saka amplifier guys. Sold na, pwede ka nang mag-videoke with Bluetooth guys. Kailangan mayroon kayong load at pwede na sa cellphone lamang, pwede na tayo mag-videoke. Kaya ito, pinapagawa ko dun sa kaibigan ko itong uh, itong uh, kanyang box o kaya speaker, siya na nag-install nito. At uh, yun, nung pagkatapos na kinuha ko na, binayaran ko na siya. Pati ito, siya na ang kumuha nito, siya na ang uh, nag-provide nito. Uh, sabi niya sa Shopee daw niya binili ito. At uh, nung pagkatapos at kinuha ko na, at ayun guys, meron na akong libangan pagkadating ng uh, Pasko, New Year, ganyan. Uh, meron kang uh, magagamit na videoke. Alam mo dito sa lugar dito guys ay uh, nagre-rent ka kung gusto mong magkaroon ng videoke, magre-rent ka sa halagang eight hundred o one K. So ito, nagpapagawa ako ng ganito. Matagal na to guys, siguro mga three years na ito. three years na ito doon sa akin. Kaya pagdating ng mga okasyon-okasyon, hindi na kailangan magre-renta. Dito na lang tayo. Dito na, magpag-videoke na tayo sa pamagitan ng cellphone lamang guys at Bluetooth. Kailangan bumili kayo ng ganito guys, pag gagawa kayo, kailangan may Bluetooth. Bluetooth amplifier ang kukunin nyo. Tsaka speaker, pwede na. Pwede na kayo mag-videoke.
Okay guys, uh, wala tayong ma uh, wala tayong biyahe ngayon, wala tayong rides ngayon, kaya dito muna tayo sa aking uh, dito muna sa aking uh, videoke, ano. At uh, okay na guys ito para sa pangbahay lamang na libangan, may okasyon ka, may uh, birthday, mga ganyan. Pwede na, di ka na kailangan magrenta. Okay guys, dito na lang. Tatapusin ko na lang dito ang aking video. Aking pag-share sa inyo sa aking <laughs> uh, mumunting videoke, ano. At uh, kung maligaw kayo sa aking uh, channel guys, huwag niyo kalimutan na mag-subscribe at pindutin na rin ang notification bell para updated kayo sa aking mga susunod pang mga video. Uh, hanggang dito na lang. Uh, thank you for watching.